Ayun o. <laughs> Ay, oh. Ayan po at ito pong video ito ay exciting po ito. Kaya po, doon pa lang sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At doon naman po sa mga nakapag-subscribe na, pindot na po ang like. Maging yung share po, pindutin nyo na po, share nyo na po ito. At siyempre, bago ko pupuntahan yung exciting na topic natin ngayon ay natural. Gusto ko pong batiin muli ang aking mga subscribers. Ganon din po yung mga bagong nag-subscribe sa ating channel. Nagpapasalamat na rin po ako. Lalo na dito sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At sana manawari ay pagpalain na po kayo ng ating Panginoon. Kasama na po kayo sa mga pagpapalain at para mabigyan na rin po ng swerte. Ayan po at mapunta na po tayo dito sa sinasabi ko exciting na topic. At pero bago po yan pala, ay ito po, nakabalik na po ako rito sa Mindoro ngayon. Nung manggaling po ako dyan sa yung pagtitipon-tipon namin dyan nung Friday sa Quezon City. At yung suporta nga po kay President Duterte. So ngayon lamang po ako nakabalik dahil mayroon pa po ako mga pinuntahan dyan, kagaya po sa Nueva Ecija na kung saan ay nandyan po yung po natin, yung business natin. At ganoon din po, dumiretso na rin po ako sa Tarlac at saka sa Bataan na kahit papaano ay makapag-abot tayo ng konting tulong doon sa mga dati nating tinutulungan. Ayan po. So ito na po yung exciting na topic natin. <laughs> Sabi ko nga po eh, dito ba, ito ay topic natin, ito si Romualdez. Nakita niyo naman siguro, maraming nag-topic yan eh. Kasi gusto ko nga sanang i-topic, kaya lang hindi pa ako nakauwi din sa Mindoro. Ngayon pala ako nakauwi. Kaya kahapon pa ako atat-atat i-topic ito. <laughs> Pero bilib ako dito kay Kuya. Kunwari talagang hindi niya sinasadya, pero ang totoo nun talagang sinadya talaga niyang sundutin yung ilong ni <laughs> sundutin yung ilong ni Romualdez mismo. At kitang-kita naman po yan sa camera yung kung papaano nagmaang-maangan si Kuya <laughs> doon sa pagsundot niya sa ilong <laughs> Romualdez. <laughs> Kaya pero sige, baka naman kasi sasabihin na fake news ako. Eh, pangsamantala, ipakita ko lang po muna ha, para wala po kayong masabing fake news ito. At ito, ayan oh, ito na po ha. Ayan oh. Ah. Ah.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay VP Sara. Marami pong salamat.
Maraming salamat.
At thank you po sa pag-api mo kay Eric. Maraming salamat. Mali po yun.
Salamat ha. Salamat.
Narinig ninyo ba ang sinabi ng
Pinangaralan pa niya si Kwan, ah.
Please support Inday Sir.
Yan, ah.
Salamat sa pagsuporta kay VP Sara. Salamat din sa pag-api kay Ka Eric. Salamat sir at mali po yun. Katunayan na ang mga Pilipino ay hindi na kayang manahimik sa pang-aapi ng Congress sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez. Tila insulto na rin ito sa kanya ng harap-harapan at diretsyong pinaratangan ang speaker ng pang-aapi kay Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy. At wala siya naisagot kundi thumbs up lamang. Malinaw na paunti-unti na niyang nararamdaman ang galit ng taong bayan sa kanila. Ang pangyayaring ito ay talaga namang nagpa-viral sa ngayon at lumabas na katawa-tawa si Mr. Speaker. Ayon nga sa komento ni Sas Sasotay, ang sabi nga nila, ang mga OFW ay bagong bayani. Ayon naman kay Mr. J. Sunzai, Dateline Japan.
Teka, teka, teka. Ay, ang gusto ko ipakita sa inyo yung kwan eh. Ito, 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 ito. Ah, ito, ito, ito.
Speaker, Speaker, love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay
Hindi, nasa na ba yun?
At thank you.
<laughs> Teka. Ah, ito pala, yun na. <laughs> Ah, ito. Panoorin niyo ulit. Yan na. Pansinin niyo.
Support Inday Sara.
Ah! <laughs> Pasimpleng sinundot nung ni Kuya yung ilong ni Tambaloslos. <laughs> Pero maswerte pa rin ito si Kwan. Maswerte pa rin itong si Romualdez na ito dahil hindi ako nandyan. Dahil kung ako ang nandyan, hindi ko lang sundutin ang ilong niyan, kundi pati yung bayag niya mismo, susundutin ko. At maswerte siya at wala ako diyan. At yun nga po, nung Friday, na nandiyan kami nagkakatipon-tipon ay mayroon po akong vlog naman diyan at kaya po ako talagang pumunta diyan sa rally na yon na pagsuporta kay President Duterte. Ay dahil nga po matagal ko nang paulit-ulit dito sinasabi na kapag nakakita ako ng NPA or either politiko na kawatan na alam kong kawatan, ay dudurugin ko ang ulo sa pamamagitan nitong mga daliri ko. Ayan. Kaya ko po talaga sinadya dyan. Kaya na, ako man mismo naiinip na rin. Eh. Gusto ko na rin maipakita sa inyo lahat eh. Kung papaano ko pilipitin yung mga liig ng mga kawatan ng mga politiko dyan eh. Oh, yan. Ganun pa man. Sabi ko doon sa bodyguard ko, at maliban doon sa bodyguard ko, mayroon akong dalang dalawang mangyan eh. Dala-dala ko yung mangyan. Ito mga mangyan, ito yung mga sanay sumumpit. Yung tubo ng payong, lalagyan nila ng matulis na kwan. Tapos ibababad nila sa lason. Tapos hihipan lang nila yon. Hihipan nila yon na parang para din pana yon. May dala-dala yung dalawang mangyan na kasama ko. So ngayon, sabi ko, pagka inginuso ko, sabi kong ganyan, pasumpitan nyo na. Sabi kong ganyan. Dahil ito kasi, pagka ito ay tinamaan sila ng sumpit na yon na nakababad sa lason, ay hindi pa naman sila bigla mamamatay eh, kundi mabubuhay pa sila in 24 hours, kaya pwede pa silang pumunta ng hospital at maaring maisalba pa ang buhay nila dahil lason nga yun eh. Daig pa nung kamandag ng kobra yun eh. So, ganun yun. Kaya tapos, ang ginawa ko, pumunta ako doon sa grupo ng marami. Doon sa, hindi naman karamihan eh, sila-sila. Ay pinitik ko lang yung tagiliran ng isang susuporta doon kay NPA na France. Bali na agad ang tadyang. Oh, see? So, ayun, at hindi ko pa talaga binira yun ha. Pinitik ko lang ng kaunti. Bali ang tadyang. Oh. Yun ang gusto kong i-highlight sana sa inyo. Kaya lang wala akong nakitang politikong makawatan doon. Dahil yun, ang sinasabi ko, yung pipilipitin ko ang ligor, dahil dudurugin ko. Sabi ko nga, pag ito ay nakalapat lang sa ulo nila, tiyak, sasambulat yung taho sa ulo nila, hindi ko na kailangan lagyan ng pwersa. Mailapat ko lang, ay, wala na. Ay kung yung nga isa doon eh. Sa buwisit ko, eh, pinitik ko lang na ganyan yung tagiliran eh. Balik na ang tadyang eh. Oh. Yan ang sinasabi ko. Yun sana ang gusto kong ipakita sa inyo mga kababayan. At dangan nga lang talaga hindi nangyari at wala naman ako nakita talaga. Mayroon man doon ay gwardyado na ng mga pulis, hindi na tayo pwedeng lumapit doon sa kabilang side na nagkakagulo na. So, ganun po ang nangyari doon. Kaya Ito lamang, tapos na po yon. Bagamat hindi ninyo nakita yung eksakto or live na makita ninyo kung paano ko durugin yung mga ulo ng mga kawatan dyan na mga politiko, sa susunod po, malapit na po ang eleksyon, makikita po ninyo yan. O kung meron pa pong pagkakataon, dadayo pa rin po ako dyan sa Manila para lang makachimpo ng mga kawatan dyan sa kama NPA. Yun lamang po at gustong-gusto ko po na talaga maipakita sa inyo kasi may mga nagko-comment minsan na sinasabi na, sige nga, ipakita mo nga yung sinasabi mo. Ay, kaya nga po, sabi ko nga, sige, ito na yung pagkakataon na makapunta ako dyan at maliban sa inimbita tayo ni Brothers Travelers at makipag-join, ay talaga namang ako, pumunta na ako dyan. Bumiyahe ako magmula rito sa amin sa Mindoro alas 10 ng gabi at nakasakay ako ng barko alauna. So madaling araw sa Batangas ako. So 2.5 hours ko lang naman binahe yung Batangas to Quezon City. So napakaaga ko po doon at ganun po. So talagang yung time na rin po na yun, talagang pagod ako dahil ang layo ng binahe ko talaga. Eh, mula rito sa Mindoro ba naman. But anyway, wag po kayo mag-alala. Basta may makikita at may makikita po kayo kung papaano kung durugin yung mga ulo ng mga animal dyan sa, lalo na dyan sa mga kongreso, yung mga animal dyan, yung mga kawatan dyan, gigilingin ko. Hindi ko na kailangan bigyan ng pwersa. Ilalapat ko lang sa ulo nila, tapos ng kwento. Sasabog na yung mga taho dyan sa ulo nila. At yun nga eh, sayang nga lang kung hindi na sana huli yung yun na nabalitaan kung pupunta pala sa Japan itong si Romualdez kasama itong si Andres. Ay baka kung hindi lang mahaba ang proseso at kailangan kong kumuha, magpa-schedule pa ng ticket, pumunta rin sana ako ng Japan para ako mismo ang humawak ng ulo ni Romualdez eh. At kung hindi man, susundan ko lang yung pagtusok sa ilong niya at ang tutusukin ko naman yung bayag niya. So basta, hindi na magtatagal yan, makikita nyo lahat yan. Anyway, so gusto ko lamang pong pangalawang advice ko ito sa iyo, Mr. Romualdez. Di ba ang ginasabi ko sa iyo, kung pinanatili mo lang sana yung inyong pagkakaibigan ni VP Sara, walang dahilan na para magdalawang isip sa iyo ang tao. So ang ginawa mo, kaaga-aga pa, siniraan mo. Kaya lahat ng mga, tawag dito, simpatya napunta kay Sara. Wala na sa iyo. Nag-0-0 ka na. Maging dyan sa survey, tingnan mo, 0-0 ka. Te, tama lang yung iyong winarawara dyan sa palengke na dalawang itlog hawak-hawak mo. O ayan tuloy sa survey mo, itlog-itlog. <laughs> Yan ang sinasabi ko sa iyo eh, matagal na. Kaya nga, grabe, ewan ko sa iyo ha kung bakit ang dami mo namang kinulimbat na pira, ayaw mo mag-hire ng consultant mo. O tingnan mo nga SMNI, nag-hire ng consultant kay Jason sa 1 million isang buwan ng sweldo. <laughs> Ay! O, ikaw kayang-kaya mo magbigay ng 1 milyon na consultant isang buwan, kay malaki man ang kulimbat mo. Te, ano na? Ay sos, kawawang Romualdez to. Ay matutulog ito sa kangkungan. Kaya tuloy, ang nangyayari sa iyo, kamuti ka. Wala na, hindi mo na makatayo. Pagapang-gapang na lang yung kamote. Ay kung nagabunga man, nasa loob na lang ng lupa, ganyan ang utok mo. Wala nang laman ng ulo mo. Kundi puro taho. Ay, Ginoo nga. Te, ilang beses kong ginasabi sa iyo, dito sa mga videos ko, may mga advice ako sa iyo. Mas maganda na na huwag ka na magpahalata, malay natin. O kung nga ikaw kursunada mo magkuan, magpresidente, tapos patuloy lang yung yakap-yakap mo kay Inday Sara, baka sakali pa na pagbigyan ka pa na, oh, ikaw na tambalos-los. Ako, bata pa naman ako, mabait ka naman sa akin, sige, ibigay ko na muna sa iyo pagka-presidente, saka na ako. Malay mo! Oh. Ngayon, sa ginawa mo na ito, tingnan mo, lahat ng simpatya ng tao na kay Sara Duterte. Oh, ikaw, ay sus, Ginoo ko. Da, para nang hindi mabilang ang hindi pwedeng bilangin ang score mo sa survey. Kay itlog-itlog nga, 0-0. Ay, abaw. Kaya tuloy, kung ano-ano ang pinaggagawa mo diyan sa mga alipores mong mga kawatan, isinusulong mo yung tsa-tsa.
Eh ano na, ano ang mangyayari sa Chacha na yan? Oh, baguhin nyo na naman ang probisyon ng ating konstitusyon. Eh pagka binago nyo ang probisyon ng konstitusyon, hindi lamang ma 50-50 ang kawatin nyo sa bayan, kundi 100% na lahat ay kawatin nyo na, nakawin nyo na ang kaban ng bayan. Oh, de, ano na ngayon ang mangyari sa kababayan nating mahihirap? Kay kadami-dami na ngang walang makain, lalo nyo pang pinapahirapan, mga bugok kayo, magkandamatay na lang kayo lahat dyan. De, mga buwakan ng inyo. Bilat inamo. Ang yawa ka. 2 araw ako nag-ikot na naman doon sa mga aking mga tinutulungan dati. Abaw, anong sabi nila? Pagdating ko doon sa kanila, antimano, ang pagbukas ko sa kanila, yung kaldero. Kaldero agad ang binuksan ko sa kanila. Eh, may nakita naman ako doon na sinaing, kaya lang, sinaing na saba. Sinaing na kamote. Wala man ako nakita sa kanila na sinaing na kanin. Dahil dyan sa inyong pagiging kawatan. Oh. Kung sana sinunod mo pa rin itong mga advice ko na wala kang gagawin kundi ang tulungan itong aking mga mahihirap na kababayan, aba, sigurado ako tataas ang ratings mo. Pero hanggat hindi nyo pinapahalagahan, hindi nyo pinapansin itong aking mga mahihirap na kababayan, mananatili kang kamote. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay tinawag na kamote, para kang uod na pagapang-gapang. Kaya ka isinalarawan na kamote. Kasi nga, wala kang utak. Ha? Magaling ka lang, umaandar lang ang utak mo pagdating doon sa mga nanakawin mo. Ganon din yung mga apliporis mong mga kawatan dyan. Oh. Sinasabi pa ni Paduano, nung hearing diyan kay Eric. Anong sabi ni Paduano? Yung alipores mo, si Paduano. Makinig ka. Ang sinasabi ni Paduano dito kay Eric Celiz, bastos ka! Oh. Sabi yan. Oh. Ngayon, sige nga. Tatanungin kita bilang isang speaker. O kahit na sino dyan sa inyo sa Kongreso.
Sino kaya ang bastos sa inyong dalawa ni Eric Celiz? At saka ito si Paduano, nagsalitang bastos daw si Eric. Ah? Baka hindi nyo nalalaman, kayo dyan sa Kongreso. Mismong kayo na mga congressman, kayo mismo ang nangbabastos sa institusyon ng Kongreso. Bakit ko nasabi ito? Unang-una, itong si television, itong si Tambunting, ang sinasabi niya na hindi raw niya papayagan na magsalita na lang daw si Eric at hindi na niya i-consider pa yung sinasabi ni Eric Celiz na Sotto Law. Hindi na namin kikilalanin yung Sotto Law na yan. Yan ang sinasabi ni television. Sino nga ba itong sa television? Ito si Tambunting. Kaya ito sinasabi ko na umuwi na lang siya. Instead na mag-hearing siya, umuwi siya dahil sa bahay nila, mag-antay na lang siya, may magsanla ng sirang television. Kasi kwanto eh, magsasanla ng relo. Yun doon na lang siya. Hindi yan dyan sa hearing. Kayo mismo ang nang bastos sa Congress, institution ng Kongreso. Dahil hindi nyo pala kilala ang Sotto Law. <laughs> Di ba? Di kayo ang mga bastos. Oh. Hindi lang kayo mga bastos nga, mga kawatan pa kayo. Hindi man lahat, pero marami sa inyo ang mga kawatan. Mga buwaka ng ina nyo. Mga, sana sinabi ko nga, magkapiste-piste lang kayo. Unang-una, lahat ng mga pinuntahan ko rito sa Luzon, sa buong sentro ng Luzon, nung magmula nga nung Friday na yun, nagaling ako dyan sa suporta kay President Duterte. Kaya umikot na nga po ako dito sa business ko dyan sa Nueva Ecija, Tarlac, Bataan. Umiikot na ako dyan. At sila mismo ang nagdadasal na sana magkandamatay na lang kayong lahat dyan. Hindi ako. Kasali lang ako, pero marami sa ating mga mahihirap na kababayan, walang idinasal, kundi ang mapisti na kayong lahat dyan. Mapa-kongreso, mapa-senado. Hanggat hindi napipiste itong tatlong NPA dyan na terorista, walang mangyayari sa bansa natin. Ito pa ang masama sa ginawa mo, Romualdez. Nakipag-alyansa ka sa mga terorista at mga NPA, kahit nasirain mo yung samahan nyo ni Sara Duterte. Na kung saan nakita ko naman dati ang samahan nyo napaka-sweet. At mayroon pa nga Pa akbay-akbay nga sa iyo si Sara dahil ang lambing niya sa iyo. Tapos ginanyan mo. Gunggong ka. Tapos ngayon, ang kayakap mong mahigpit si Franz. Oh, tingnan mo. Tingnan mo itsura ni Franz kasi itong si Sara Duterte. Oh, ano ba nga itsura ni Franz niyan? Parang kwan. Parang yung ano ba yan yung kwan? Yung nasanyog na kwan, lumilipad yun eh. Nag-i-stay sa nyog, bungog. Yon, bungog ang itsura ni Franz niyan. Kumpara mo rito kay Sara Duterte. Tapos ang sarap-sarap ng yakap mo kay Franz. Oh. Ngayon, yun pa ang isa. Kaya lahat ng hakbang mo, lahat ng mga pinaggagawa mo, bulok. Palibasa wala kang utak. Ang utak mo lang, mangulimbat na animal ka. Maswerte ka at wala ako doon sa Japan. Pero ngayon, tutunugan ko na kung saan pa kayo pupunta. Susundan ko kayo. At yung pagsundot sa iyo ng flag doon sa ilong mo, abay mas masahol ang sundot. Ayun, napaganyan ka lang eh. Ay pag sinundot ko ang bayag mo doon sa karamihan ng mga tao, ewan ko lang kung di ka pumiyagapak. Oh, baka lalabas ang pagka bading mo. Oh. Yan ang sinasabi ko. So ngayon, siguro naman ay kahit papaano matauhan ka doon sa sinasabi nung OFW natin sa Japan na bakit mo naman inapi si Eric Celiz? Mali po yun. Sabi niya nung OFW na yon. Mali daw yon. Tingnan mo, pinangaralan ka pa. Di ba? Pinangaralan ka pa. Kaya sana makwan mo na. Matauhan ka na dahil diyan sa mga kapalpakan mo na yan. Sana matauhan ka na diyan sa mga kapalpakan na ginagawa mo. Sabi ko, once again, gusto ko lamang payuhan kita ulit. Bagamat tatlong beses na kitang pinayuhan, ang gawin mo ganito. Tama na yung mga kapalpakan na ginagawa mo. Lahat yan mali na eh. Sinimulan mo sa mali, matatapos ka na mali. Ito ang magandang gawin mo. Yakapin mo si Inday Sara. Tapos, ibalik mo yung nasirang ko. Kaya lang, imposible na yun eh. Imposible nang tatanggapin ka po ni Sara eh, dahil nga unang-una, di ba nga dinaanan ka lang na parang walang nakitang tao at siguro, isip niya siguro, multo ka na. <laughs> Nung dinaanan ka lang na hindi ka napansin, nasabi niya hindi ka raw niya nakita. <laughs> Baka naging multo na ito si Romualdez na ito. <laughs> Ay, oh. Ayan, yun lang ang ipapayo ko sa iyo na tigilan mo na. Tigilan mo na yung mga kapalpakan mo at walang mangyayari sa iyo. Bagkos, huwag ka na lang gumawa ng kung ano pa. Kayong dalawa ni Lisa. Ito pa ito. Isa pa ito. Oras lang na makonekto ito. Mahawakan ko ang ulo nito. Tingnan mo magragumo. Gidya. Para kang nilalapa ng bayawak pagka nahawakan ko ulo nito. At tapos hilahin ko pang bituka nito. Oh. Tapos ilipat ko yung bilat niya dito sa noo niya. Tingnan ko lang kung makalabas pa yan sa makasama-sama pa yan. Totoo pala yung kwan. Inumbag pala talaga niyan. Si Andres doon sa mismo sa eroplano pala. Totoo pala. See? Tingnan mo. Imaginin mo yan, ha? Presidente ka, umbagin ka ng asawa mo, putang ina. Aywan. Anyway, huwag po kayo mag-alala mga kababayan, lalo na po dito sa mga subscriber ko, na sinabi ko nga makakikita kasi ng kung paano ko durugin ang ulo ng mga kawatan dyan. Baka po mayroon pang isa pang pagkakataon na makapunta ako dyan ulit sa Manila at may mga ganong pagkakataon pa at para makita nyo na rin. Kasi hindi nyo na makita sa video, yung pinitik ko lang na ganyan, balik na yung tadyang. So, yun po ang gusto ko makita actual sa inyo, yung pagka nilapat ko yung kamay ko sa ulo nito mga kawatan na ito, yung uunti-unti, durog ang mga ulo nila. So, ang gusto ko nga sana makarating din dyan sa Kongreso eh. Para sa ganon, pag ako ang binastos-bastos din itong si Paduano ito, on the spot dyan mismo sa hearing na yan, tutunawin ko ang ulo niya. <laughs> Wala nang ulo yan. Oh. Buisit to mga ito. Ang gagaling nyo. Mga ngayon, anong masasabi nyo ngayon? Mga duwag rin lang pala. Kaya akala ko ba patapusin nyo pa ang bagong taon bago nyo pakawalan si Siles. Oh. Doon lang sa mga pirma lang ng mga PMA year. Nataranta na kayo. Ay ano pa kaya kung hawakan ko yung mga ulo ninyo isa-isa at durugin ko? Lalo kayo mataranta.
Anyway, sige, sige, sige na nga at doon po sa mga <laughs> subscriber ko at tamsak-tamsak na po kayo kahit walang <laughs> kakwenta-kwenta itong video kong ito. Ay tamsak-tamsak nyo na rin po para ang exciting talaga dito ay pagka naipakita ko na sa inyo kung papaano kong gilingin, durugin ang mga ulo nito mga kawatan nito. Maraming maraming salamat po at pakaingat po kayo. Salamat po.